Samantala, ang PNP Occidental Mindoro pinabulaanan ang balita sa social media tungkol sa pangha-harass at pag-aresto habang nagsasagawa ng meeting sa bayan ng Abra de Ilog. Kasama mo mula sa RMN Mindoro si Radyoman Marcelo Raro.
RMN Live Report.
Pinabulaanan ng Occidental Mindoro Police Provincial Office ang malisyosong post sa social media ng Southern Tagalog Exposure at People's Rising for Climate Justice hinggil sa di umano'y pagpapahirap at iligal na pag-aresto ng Abra de Ilog Police Command at Philippine Army habang nagdaraos ng Learning and Solidarity Mission ang nasabing grupo sa mga katutubong Mangyang Iraya sa Sitio Malatabaco, Abra de Ilog, Occidental Mindoro kahapon. Sa panayam ng RMN News kay Chief PCR Police Lieutenant Colonel Jenny Magan, niliwanag nito na ang presensya umano ng kapulisan ay upang imantini lamang ang kaayusan at kaligtasan at naaayon lamang sa rule of law at siguraduhin lamang umano kung may mga permiso at alamin kung ano man ang pakay ng mga ito. Niliwanag nito na wala umanong ginawang pag-aresto at pagpapahirap tulad ng ipinapalabas nitong balita sa kanilang mga social media. Kaugnay nito, nagpalabas na rin ang kanilang tanggapan sa social media ng mariing pagkundina at pinasisinungalingan ng mga malisyosong post, target lamang umano ng grupong ito na dungisan at siraan ng mandato ng PNP at AFP. Kasama mo sa RMN Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.